Duda. Di ka ba nagduda doon sa hero doon? Pwede po tayo pumasok.
Ano yung magbakas ng cobra?
May bakas na yan. Sure ball na yan.
Ito, dito siya. Sige, open. Meron siya laman.
Ayun, tingnan mo yung bakas doon, oh.
Bago.
Dahan-dahan lang, ha. Ikaw bahala dyan, ha.
Bago lang yan.
Oo, bago lang yan.
Ayun po. Pa!
Ay, ay.
Nakita ko na siya. Ayun, ayun.
Saan? Bakit pala, no?
Oh, okay, lalaban.
Ay, dyan.
Doon pala, doon sa singit, no?
Oo, palipat na po siya.
Sa kawayan.
Oo.
Tignan natin sa likod baka meron.
Lagay ko muna kaya doon.
Oo, walang hawak.
Wala pong hawak ito.
Titignan lang dyan sa gilid.
Oo.
Baka may pasukan dyan.
May...
Ay, meron pala mga... Nakakit pala, no, kapag may, ano, may kawayan.
Mm.
Nakakit siya.
May pangsuporta.
Yung may mga po yung gitna ng bukid na may ano, ganyan.
Ay.
May kawayan din pala dito tapos bukod.
May mga talon doon. Ito din eh. Kaya lang na.
Hello guys, good afternoon. Nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas dito sa Pangasinan Urbiztondo. Ayan, ito yung place na i-check namin. May nakita daw sila color yellow na ahas. Ngayon, pinapano nila sa amin, pinapahuli. Ayun, nandun na rin si tatay. Tara na.
Mm.
Sama ko pala si Sniper, guys. Ito yung taga-camera ko. Bale, mapapanood nyo din yung vlog na to kay tatay.
Ay, nice.
Dumalan mong balik.
Atan may pusuliglutan na ba eh? Tigaganti na mo pusuliglutan.
Hindi.
Eh, doon daw nila nakita
Oh, may pusuliglutan dyan sila eh.
gumapang na dito. Dito po, diba? Dito siya gumapang.
Dito po. Opo.
Saan ba umihi si daddy mo? Saan niya nakita yung ahas?
Dito ako.
Sige, paglagay dyan ah.
Ay, asan yung lamang yan po, Noy?
Didikit niya. Ano yun?
So, gumagalaw, no? Ay, lalim. Lalim.
Bawat.
Malalim yung butas.
Dati ito.
Hindi pala, hanggang dito lang yung butas. Hindi siya bahay dyan. Pero mamaya tignan natin baka yung meron pa akong hindi nabutas.
Papasok kayo. Okay. <laughs> Oh, doon sila ate mo. Doon kayo, dito ako. Huwag na tayo paikot. Hindi natin. Tama po kayo. Tama po kayo. Tama kayo.
Bawal lang po yung bata.
<laughs> Kasi minsan nakakulong lang sila sa mga ganito eh. Mainit.
Hindi natin kakargahin ng maayos.
Mhm.
May ano po pala doon, no? Saging.
Ito, pababal ko na yan.
Wala po bang ano dyan? Bakas?
Ay. Ay tayo galis sa mga manok.
May bakas pa ba dyan?
Wala. Diyan. Ano mo dyan? Ay, may pinagbisa, no?
Ano?
Ayun, no?
Ay, oo, yan ang balat ng snake.
Kunin mo nga.
Ayun, no? May pinagbihisan po rito.
Meron na naman.
Bandang ano to, sa bot. Sa chan.
Delikado kasi.
May pinagbihisan dyan. Princess, subukan nga natin doon, Dudo. Di ka ba nagduda doon sa hero doon? Pwede po tayo pumasok doon? Pwede po. Pwede.
Oo nga, no?
Tara, tignan natin ngayon. Nakadudo yun, ha? Nakadudo yun. Ano baka may bakas dito? Ay, may bakas, oh. Ayun, oh.
Patingin.
Princess, oh. Ayun, oh, may bakas doon.
Hmm.
Ayun, yung sa ukay, yung parang patag-patag na gano'n. Hoy. Dito. Hindi pa nakakalayo. Hindi mo yung bakas. Ayun, oh. Oh, kita mo yan. Bakas yan.
Ah, oo, meron.
Ha? Tingnan muna natin dito. Ay, ayan pa, oh. Pinagbalatan, no? <laughs> Wala kaya sa sako.
Balat ng ano to, cobra.
No, sir. Balat ng cobra yan? Oo.
Opo.
Oh, dito ako magbebesto, ha. Bubulagay natin dito.
May mga ano yung magbakas ng cobra.
May bakas na yan. Sure ball na yan.
Ito, dito siya. Sige, open. Meron siya laman bago.
Ayun, tingnan mo yung bakas doon, oh. Dahan-dahan lang, ha. Ikaw bahala dyan, ha.
Ah, wala.
Wala ka.
Hmm.
May bakas doon, ha.
<laughs>
May bakas doon. Doon nga, tingnan ko doon. Susi, susi. Diyan, dito.
Kuya, pati sa tito ya.
Ako lang dito. May kapay kasi ito. Hindi mo muna ito.
Bago, bago lupos.
Bago lang yan.
Oo, bago lang yun.
Ayun po. Pa!
Ay,
Nakita ko na siya. Ayun, ayun.
Saan?
eto.
Eto.
Ay, oh, nasa taas pala, oh.
Ayun kasi yung ano nyo. Ayun yung
Ayun.
Ay, pinag-vision doon.
cobra.
Ayun yung cobra, oh.
Ayun, ano, nakasabit lang pala siya.
Nasa singit.
Hindi kawayan.
Ayan. Oy, video mo. Dali, dali. Ipakita ko sa video. Ayun po yung ahas, oh.
Ayun, laki.
Pataas na po niya, eh.
Balag ito.
Ayun, oh.
Nakakakit pala sila sa ganito pa, ano?
Oh, sa singit.
Oo, sabi ko na, kumakain ng itlog yan eh.
Oo. Nasa taas.
Maglusot, di maglusot.
Ano nangyari yun?
Nasa... Ayun, cobra. Nasa taas. Paakyat pala, no? Oh.
Ay,
Ay,
Lalaban!
Dyan.
Lalaban!
ah,
Ang haba, nandito kanina yung tail eh. Ay pa, pakansyo.
Ay, baka lilipat doon. Lalayan ko doon. Baka lipat pala.
Kayo ko di mama. Makabog ka ganito.
Dahil umaakyat siya, nagalusaw sa ilong, no? Dahil pader, eh.
Matapang yun, nagbabalat eh.
Alisin ko yung nakaipit niya buntot.
Oo, okay. Hindi, hayaan niyo lang tayo.
Forma na. Forma, oh.
Nagbabalat siya eh.
Sila ko, i-rescue na. I-rescue na.
Ang narinig mo lang din man
Lagyan ko ng sagta dito, tapos, oh! Sasabatin ko siya rito, oh. Yan.
Ginagawa yun?
Para makuha ko yung ano niya. Ngayon. Magaling talaga, ah. Oh.
Kaya lang, nagbabalat siya.
Sige. Marupok, eh. Oh. Bagsik, ha.
Anak ko di mama, ate ni.
Huwag kang tatakbo, ha. May sagta dito.
Baka abutin niya ako. Ano na yung isang?
Ito tayo sa taas.
Pa, paano muna to?
Ano?
Nakakatakas siya. Dito. Paano?
Si?
Yan, yan.
Dito
Nakakatakas na. Hindi pa yung ano. Hindi, ito.
Ay, what naman?
Ayan.
Kaya palasik mo kami.
Ay, di ba?
Dila, nala, dala, dila.
Nalo ba?
Sige pa, hindi, naipit siya dito sa ano.
Hindi, ayan. Ayan. Hindi na. Ayan. Hindi sa tubig.
Wala nito sa balon na to.
Sa hirap na pwesto, no?
Oo.
Masa.
Yung ano, yung katsatay.
Wala ni mo.
Baba na lang.
Kapalupos kay mapula nito.
<laughs> Narinig na naman yan, ha? Dilaw po yung ano, dilaw yung ahas. Ayun o, dilaw, yung bandang buntot. Nakita daw, dilaw. Yan, dilaw yan.
Ang singi na kawayan ano yung bumta ini tadi alala ito.
Yung pong balat niya tayo nasa ilalim.
Ah, kaya na-trace mo, no?
Nandun na. Opo.
Wala nang itlog.
Doon po sa kabila pa.
Wala na.
Ubus na nung nag-aalaga.
Wala nang itlog. Ay, nag-aalaga pala.
Oo, nilaga na.
Nag-aalaga pala nakaubos.
<laughs> Nasa ano lang pala, no? Nasa singit.
Oo. Kasi bago nga yun, kaya tumakbo ko doon baka nandun.
Doon pala, doon sa singit, no?
Oo, palipat na po siya doon.
Sa kawayan. Ay, sa akit na.
Opo, packet na. Ayun o, kitang-kita na lang kung nasa na. Ayun o, hanggang ito na lang. Para makita si tatay. Hanggang dito na lang po.
Ito pa yung ulos niyo.
Matapos na po, mission accomplished na. Mga kapatid.
Oh, ayun po. Mga balat niya to. Sa kanya to. Meron pa doon sa ano, sa singit. Mm. Ah, tignan kaya natin sa likod.
Sa likod.
Opo.
Nakita mo na rito, no? Tinawagan mo na lang dito, no? Wala na ligtas. Pag tinawagan mo na.
Ano yung dagay lalo ko sa mga isang kakulong kanila ka Princess, malakas ang tama mo.
Thank you.
Oo.
Tignan natin sa likod baka meron.
Lagay ko muna kaya doon.
Oo, walang hawak.
Wala pong hawak rito.
Titignan lang dyan sa gilid.
Oh.
Baka may pasukan dyan.
May Paano po ay may manok?
May aso.
Maganda nga yung pulutan niyo.
Hello, ano, nakontak mo na par? Hindi mo na sumalo? Ara?
Di ba dapat dito siya mag-i-stay? Oo.
Di man eh, tagal ang kalawarin man eh, kaya may ilaan ko nito po.
Ay, meron pala yung mga nakakit pala, no, kapag may, ano, may kawayan. Nakakit siya.
May pangsuporta. <laughs>
Dito na yun eh.
Wala siyang amoy pa.
Wala kasi kumakain dito. Walang bakas dito.
Di rin yun, wala siyang amoy.
Walang bakas doon.
Amoy palat. <laughs> Palat.
Hindi katulad doon. Bukid pala to kaya nagkakaroon pala ng ahas.
Palatan.
Bukid na pala yan. Kaya marami. Yung may mga ahas po yung gitna ng bukid na may ano, ganyan.
Ay.
May kawayan din pala dito tapos buko.
May mga taron doon. Dito din eh. Meron na ano. Kaya lang natural habitat po.
Nahuli na namin yung nakita nila. Isa lang. Yan. See you again sa next vlog.
Dito yan.